Mga pinakakorap na bansa, ano-ano ang mga ito? Kung sa ibang bansa ay mayroong maayos na batas, magandang proyekto para sa mga mamamayan at mga pribilehiyo, may mga bansang sa kasamaang palad ay patuloy na lumulubog sa malawakang katiwalian. Sa mga bansang ito, ang korupsyon ay laganap sa lahat ng antas ng pamahalaan mula sa pinakamataas na opisyal hanggang sa lokal na sektor. Kaya naman sa videong ito ay ating aalamin ang limang pinakakorap na bansa sa buong mundo. Kaya't, simulan na natin. Ngunit bago yan, kung bago ka pa lang dito sa ating channel at interesado ka sa ganitong mga content na tumatalakay sa siyensya, discovery, conspiracy, kakaibang pangyayari, katatakutan at iba pa, ay pakipindot mo na din ang subscribe at bell button para lagi kang updated sa mga bagong uploads ko. Maraming salamat po. Ang mga bansang nasa ating listahan ay base sa pag-aaral ng Transparency International, isang non-government organization na nag-aaral at lumalaban sa korupsyon sa buong mundo. Ito ay kanilang inilathala sa kanilang Corruption Perception Index Report na naglalaman ng listahan ng lahat ng mga bansa at ang kanilang level ng korupsyon. one hundred ang perfect score ng isang bansang walang korupsyon, samantalang zero naman ang pinakamababa o pinakakorap na bansa. Kaya naman, una sa ating listahan ng pinakakorap ay ang Number five, Venezuela. Ang Venezuela ay dating isa sa pinakamayamang bansa sa Latin America noong taong nineteen fifties hanggang nineteen seventies. Ayon sa tala ng International Monetary Fund o I M F, pagdating sa G D P per capita. Ito ay dahil ang bansa ay mayaman sa deposito ng langis at isa sa mayroong pinakamalaking oil reserve sa mundo. Ngunit dahil sa matinding korupsyon, ito ay naging isa na ngayon sa pinakamahirap na bansa sa rehiyon. Sa latest na tala ng Corruption Perception Index, ito ay mayroong score na eighteen over one hundred. Ito ay maituturing na napakababang score kung ang perfect score ng isang malinis na gobyerno ay one hundred. Ito ay panlima sa mga bansang nasa sukdulan ng korupsyon. Ang pagbagsak ng ekonomiya ng Venezuela ay nagsimula noong nineteen eighties nang bumagsak ang presyo ng langis, na siyang pangunahing pinagkukunan ng kita ng bansa. Dahil hindi nito na-diversify ang ekonomiya, naapektuhan ng gobyerno at mga mamamayan. Talamak din ang electoral fraud sa bansa.
Pinalala ito ng matinding korupsyon at maling pamamahala, lalo na sa ilalim ng Bolivarian Revolution ni Hugo Chavez noong nineteen ninety-nine, kung saan isinailalim sa kontrol ng gobyerno ang maraming negosyo at industriya, ngunit imbes na mapaunlad ang bansa, mas lumawak ang katiwalian. Pagkamatay ni Chavez noong twenty thirteen, nagpatuloy ang krisis sa ilalim ni Nicolas Maduro na nagpatupad ng hindi epektibong mga pulisiya. Noong twenty fourteen, muling bumagsak ang presyo ng langis kaya't napilitang mag-imprenta ng maraming pera ang gobyerno, ngunit imbes na ito ay makabuti, ito ay nagdulot ng mas matinding hyperinflation na umabot sa one million percent ang inflation rate noong twenty eighteen, dahilan ng pagbagsak ng halaga ng pera at pagkawala ng mga pangunahing serbisyo. Dahil dito, maraming negosyo ang nagsara, milyon-milyon ang nawalan ng trabaho at bumagsak ang healthcare system, kaya't mahigit seven point seven milyong Venezuelans ang napilitang lumikas sa ibang bansa upang humanap ng mas magandang buhay. Number four. Yemen. Ang Yemen ay isa sa mga bansang may pinakamalalang humanitarian crisis sa mundo, dulot ng matinding katiwalian, digmaang sibil at kawalan ng matatag na gobyerno. Sa tala ng Corruption Perception Index, ito ay may score na sixteen over one hundred na nagpapakita ng matinding korupsyon sa bansa. Matagal nang binabayo ng gera ang Yemen, lalo na simula noong twenty fourteen nang sumiklab ang tunggalian sa pagitan ng Houthi rebels at ng gobyerno. Mula noon, halos tuluyang bumagsak ang ekonomiya at mga pangunahing serbisyo ng bansa. Ngayon, ang Yemen ay halos walang matinong sistema ng pamahalaan at itinuturing na isang lawless land kung saan ang mga warlords, rebeldeng grupo at makapangyarihang angkan ang tunay na namumuno. Isa sa mga pinakamalaking problema ng Yemen ay ang pagnanakaw sa foreign aid. Sa kabila ng bilyong-bilyong dolyar na humanitarian assistance mula sa mga bansa at organisasyon tulad ng United Nations at World Food Program, malaking bahagi nito ay hindi nakakarating sa mga nangangailangan. Sa halip, ito ay kinakamkam ng mga opisyal ng gobyerno, ginagamit sa black market o pinambibili ng armas para sa patuloy na gera. Laganap din sa bansa ang extortion at kidnapping, kung saan ang mga sindikato at armadong grupo ay kumikita sa pamamagitan ng kidnap for ransom schemes. Madalas nilang targetin ang mayayamang negosyante, mga dayuhang manggagawa at maging ang mga humanitarian aid workers. Dahil sa patuloy na gera, halos hindi na gumagana ang sistema ng hustisya sa Yemen. Wala nang epektibong Korte Suprema.
Dahil sa lahat ng ito, ang Yemen ay patuloy na naghihirap, na may milyong-milyong mamamayang walang akses sa pagkain, malinis na tubig at serbisyong medikal. Bago tayo magpatuloy, ano sa tingin mo ang solusyon sa korupsyon? I-comment mo naman sa baba para malaman namin. Number three. Syria. Pangatlo sa pinakakorap na bansa ay ang Syria. Ito naman ay may Corruption Perception Index score na thirteen over one hundred. Bukod sa matagal ng digmaang sibil, ang bansa ay pinamumunuan ng isang diktadorya kung saan walang transparency at accountability sa gobyerno. Sa ilalim ni Bashar al-Assad, kontrolado ng mga oligarko at militar ang ekonomiya, kaya't mahirap umasenso kung wala kang koneksyon sa gobyerno. Talamak din ang organized smuggling sa bansa, kabilang na ang iligal na droga, arms smuggling at human. Ang Syria ay isa sa pinakamalaking producer ng Captagon, isang ipinagbabawal na gamot na ginagamit sa Middle East. Kahit na maraming international humanitarian aid ang ipinapadala sa bansa, madalas itong kinakamkam ng gobyerno o ibinebenta sa black market habang patuloy na naghihirap ang mga ordinaryong tao. Dahil dito, milyon-milyon ang nawalan ng tahanan at napilitang tumakas bilang mga refugees. Number two. South Sudan. Pangalawa sa ating listahan ay ang South Sudan. Naging malaya noong twenty eleven, ang South Sudan ay isa sa mga pinakabatang bansa sa mundo. Ngunit agad itong nalugmok sa matinding katiwalian. Mayroon itong score na thirteen over one hundred sa Corruption Perception Index na nagpapakita ng kawalan ng maayos na pamamahala. Kontrolado ng iilang makapangyarihang pamilya ang gobyerno kung saan ginagamit ng mga politiko ang yaman ng bansa para sa kanilang pansariling interes. Bagamat mayaman ang bansa sa reserba na langis, ang kita mula rito ay hindi napapakinabangan ng mga tao. Sa halip, napupunta ito sa mga opisyal ng gobyerno at militar. Dahil walang transparency sa gobyerno at walang batas na nag-oobliga sa kanila na ipaliwanag kung paano ginagastos ang pondo, patuloy ang pagnanakaw sa kaban ng bayan. Bukod dito, ang bansa ay laging nasa ilalim ng kaguluhan at digmaan, dulot ng ethnic conflict at political instability na lalong nagpapalala sa katiwalian. Dahil sa mga ito, ang South Sudan ay isa sa pinakamahirap na bansa sa mundo.
Bago tayo magpunta sa number one, curious ka rin ba kung pang-ilan ang Pilipinas sa listahan ng Corruption Perception Index? Noong twenty twenty-four, ang Pilipinas ay nasa ika one hundred fourteen out of one hundred eighty na bansa sa Corruption Perceptions Index. Bahagyang umangat mula sa ika one hundred fifteen na pwesto noong twenty twenty-three. Bagamat may kaunting pagbabago, nananatili itong mababa, salamin ng patuloy na suliranin sa katiwalian sa sektor ng gobyerno. Sa tingin mo, ano kaya ang dahilan? Number one. Somalia. Ang Somalia ay nananatiling pinakakorap na bansa sa buong mundo, ayon sa Corruption Perceptions Index na may score na eleven over one hundred. Simula nang bumagsak ang kanilang gobyerno noong nineteen ninety-one, hindi na muling nagkaroon ng matatag na pamamahala, kaya't laganap ang katiwalian sa lahat ng antas ng lipunan. Sa loob ng mahigit tatlong dekada, ang bansa ay pinamamahalaan ng mga warlords, extremist group at mafia-style networks, dahilan kung bakit hindi umiiral ang batas at nagiging normal ang korupsyon. Ang bribery o suhulan ay bahagi na ng sistema mula sa simpleng transaksyon sa gobyerno hanggang sa mataas na antas ng politika kung saan lantaran ang pagbibigay ng suhol kapalit ng pabor o proteksyon. Bukod dito, kilala ang Somalia sa mga pirata na nag-ooperate sa Indian Ocean, pati na rin sa human kung saan ibinebenta ang mga kababaihan at bata sa ibang bansa. Ang foreign aid na dapat sana ay tumutulong sa mga mamamayan ay hindi na rin napapakinabangan dahil kinakamkam ito ng mga opisyal ng gobyerno at mga armadong grupo. Dahil sa mga problemang ito, milyon-milyong Somalian ang napipilitang tumakas sa kanilang bansa upang maghanap ng mas ligtas at mas maayos na buhay sa ibang panig ng mundo. Ang mga bansang ito ay patunay na ang katiwalian ay may malalim na epekto sa ekonomiya, kalidad ng pamumuhay at seguridad ng isang bansa. Sa kawalan ng transparency at maayos na sistema ng hustisya, patuloy na nagiging biktima ang mga ordinaryong tao ng korupsyon ng kanilang sariling gobyerno. Ikaw kaibigan, sa tingin mo, ano ang pinakamabisang paraan para masugpo ang korupsyon? I-comment mo naman sa baba para malaman namin. Muli, this is Bright Owl P H and see you on my next video. Peace out.